Yan, sa katerbang uod. Grabe. Yung iba. Pare-pareho ngayon lang umaga binuksan. Ayan, oh, may mga itlog-itlog.
Hello guys! Mahilig din ba kayo sa sardinas? Ako kasi oo. May mga days talaga na naghahanap ako or nagki-crave ako ng sardinas na ulam. Perfect siya with toyo, kalamansi at siling sausawan. Kung katulad nyo ako mahilig sa sardinas, panoorin nyo tong video na to.
Yung mga ano, takip. Ano ba yan? Alisin mo lang yung takip yan. Yan, sa katerbang uod. Grabe. Yung iba. Pare-pareho ngayon lang umaga binuksan. Ayan, oh, may mga itlog-itlog. Yan, oh, itlog. Parang ano, nagsisimula na eh, no?
Amag.
Ito, oh, talagang siran-sira. Ito pa isa, oh. Pero itong isa, itong iba hindi. Ayan, kumukulo na. Grabe. Gumagalaw pa, oh.
So itong video na to ay nakuha ko sa TikTok account ni Hazel Reyes YT. And ang sabi nga niya sa caption ng video niya ay, mag-ingat sa pagbili ng mga delatang sardinas. Ayun. So, ang daming sardinas, mega sardines pa naman. Ito yung brand na talagang gusto ko. And meron siyang hashtag na hashtag mega sardines, hashtag EU. Pero hashtag CTTO video not mine. So mukhang hindi siya yung original na kumuha nitong video na to. And wala akong makita kung kanino ba talaga galing itong video na to. And ang sabi, magbasa muna tayo ng mga comments dito sa video na to. Sabi ni Ana, naku po, pwede kayong balikan ng Mega Sardines 8 hours ago. Makakasuhan sila ng Mega Sardines kasi 'di ba parang paninirang puri ng brand itong ginawa nila. Sabi pa ni Angelito, ma'am, di ba po ang uod, hindi po yan mabubuhay sa loob kung sarado. Hindi po yan makakapasok kasi langaw po ang nangingitlog niyan maliban na lang kung nakabukas yan. So tama naman, agree naman ako dahil ang unang tingin ko talaga doon sa mga puting gumagalaw-galaw sa sardinas ay mga maggots na galing nga sa itlog ng langaw. So feeling ko matagal nang naka-open yung mga lata ng sardinas Kaya naman, yun na, nilangaw and then nangitlog at nagkaroon ng mga uod nga or maggots. And nag-search din ako online kung ilang oras ba nagkakaroon ng maggot sa pagkain or kahit saan pa yan na dinapuan ng langaw. And ang sabi ay, maggots emerge from fly eggs that are laid wherever there is a safe place and a fresh source of food for the new brood of maggots to feed on. So mature flies will lay between 75 to 150 eggs at a time in places like trash, carrion, feces, or rotting food. These eggs hatch into maggots between 7 to 24 hours. Ayun. So feeling ko nga matagal nang nakabukas yung mga sardinas. Although sabi naman nung nag-video na kaninang umaga pa or kaninang umaga lang nabuksan yung mga sardinas. Pero hindi kasi natin alam kung ilang oras na yung nakalipas nung napansin nga nila na may mga gumagalaw-galaw na doon sa sardinas. Kaya ayun, feeling ko mga ganyan, 7 to 24 hours, kaya nagkaroon na nga ng maggots. So, ganun kabilis. So, lesson dito kapag may mga ganyang pagkain, laging takpan <laughs> yung mga pagkain. Huwag hahayaang may dumapong langaw kasi dumapo lang sila doon, possible na na may mga eggs na mapupunta doon. And ayun nga, pwede siyang magkaroon ng maggots or yung mga uod na nakita natin sa video na to. So gets ko naman yung comment na yun. And another comment, sabi, may galit to sa Mega Sardines. Para kasing ang dating sinisiraan nung kumuha ng video yung Mega Sardines kasi nag-hashtag pa siya, di ba? And sabi ni RG, 20 years na kaming nag-uulam ng Mega Sardines. Wala man lang kami nakita kahit itlog na yan. Same. <laughs> Same naman, talagang matagal din akong kumakain ng Mega Sardines or kahit anong sardinas pa yan. Pero luckily, ayun, hindi ako nakaka-experience ng mga ganitong pangyayari. Kasi kapag sa akin nangyari to at alam kong walang something na ginawa sa mga sardinas, feeling ko hindi na ako kakain ng sardinas forever. <laughs> And sana lang merong actual video itong nag-upload ng video na to, yung time na inopen niya yung mga sardinas para mapakita na pag-open niya ng mga sardinas, meron na talagang ganon. Pero kung maggots nga yung puting gumagalaw doon na parang uod nga, imposible na kapag open mo, so sealed yung sardinas, and then inopen mo, may ganun agad. So imposible yun. Ang pwedeng nangyari doon is inopen ng matagal, nilangaw, and then after few hours nga, ayun, na-hatch yung mga eggs ng langaw and naging maggots. Kaya sobrang dami ng mga gumagalaw-galaw doon sa surface ng sardinas. Pero ang lesson dito sa <laughs> video na to ay Kapag bumibili kayo ng sardinas, always check nyo yung expiry date. Baka kasi, alam nyo yun, nabili nyo siya, tapos brown out, tapos kinain nyo. Expired na pala, di ba? Nagkanda leche-leche pa yung sikmura nyo. Huwag lang kain ng kain. So, check nyo din yung mga binibili nyong pagkain, especially yung mga dilata, kung okay pa ba siyang kainin or hindi na. And ako din, ang lagi ko naman ginagawa kapag bumibili or kumakain ako ng sardinas, eh, pag open ko ng delata, lagi kong ginagawa is tina-transfer ko yung sardinas, yung laman ng lata sa bowl para just in case na may mga something sa loob, may mga kakaiba. Kasi may mga video din ako napanood before nga na parang langaw naman or ipis yung nasa loob ng mga sardinas. Eh, pwede nating makita kapag sinali natin sa bowl, 'di ba? Kasi yung iba parang in-open lang yung sardinas tapos from there, diretsong kain na or diretsong transfer na sa kanin. So, hindi ko siya marirecommend na ganun unless kailangan-kailangan. If may bowl naman kayo sa bahay nyo, transfer nyo na lang sa bowl para ma-filter nyo if ever na may something nga sa nabili nyong sardinas. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa viral video ng Mega Sardines? Naniniwala ba kayo kay content creator na may something talaga, may fault ang Mega Sardines kung bakit nagkaroon ng mga maggots yung sardinas nila? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong topic, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayo updated every time mag-upload ako ng new vlogs. Thank you so much for watching, guys, and stay safe.